Yung pepino ngayon, no? Sobra. Grabe. So hi guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday, ang Super Box ng Bayan. So ayan guys, papunta ako. Dito ako dumaan sa may Anonas Street. Kung napapansin nyo yan, kung taga Caloocan kayo yan dyan guys, malapit lang yung shortcut lang yan sa Anonas Street. At ayan na nga guys, naglalakad-lakad talaga ang si Madam nyo kasi um, tigtitipid tayo kasi mamamalengke ako, inutusan ako ni Mama. Ayan, kung napapansin nyo, lakad dalaga. Wala namang matres. <laughs> Nakakaloka. Ayan na guys, nasa Camarin Kiko na tayo. So, as usual guys, lagi naman ako yung namamalengke guys. So, kapag may papabili si Mama, ayan, nakalista yan. Pero guys, nako, napakamahal ng mga bilihin talaga dito. Magugulat kayo sa mga presyo-presyo, no? Isang libo lang yung pinadala sa akin ni Mama. Inutusan niya rin akong bumili ng pangkulay ng buhok niya kasi kukulayan siya guys. Kung napapansin nyo, ayan guys, dito yan sa Camarin Kiko guys. Kung taga Camarin Kiko kayo guys, at kung nanonood kayo guys, comment down below kung taga saan kayo para malaman ko kung saan napup napapadpad ang mga video-video ko guys. So ayan. Tapos yung kamatis na yun guys, napakamahal din. Comment down below nga guys kung bakit mahal yung mga gulay na gulay na paninda ngayon guys. Ano bang meron? 'Di ba wala naman ng bagyo, tapos na yung bagyo. Ano kayang reason kung bakit nagmahalan yung gulay, rekado, or whatever? So napapansin ko nga guys, sa Kiko, para makamura talaga kayo ha, may mga tumpok-tumpok talaga doon. Na, kunyari, rekadong pangpakbet, meron ng sitaw, kalabasa, or whatever. Sitaw, kalabasa, naka, naka ano na siya, portion na siya guys. Kung magpapakbit ka, nandun pati yung kalamansi, tapos bawang, sibuyas, nandun, naka portion-portion na siya nga guys. Ito kasi guys, lista kasi ni Mother Earth. Kaya kailangan natin sundin yung lista kasi baka mapagalitan <laughs> tayo. At kung hindi pa kayo nakasubscribe guys, please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video. Dito sa my, ipopost ko to guys sa Madam Duday page, sa Reels ko, sa TikTok. So ayun, doon subaybayan nyo ang mga post-post ko, mga ganap-ganap ko sa buhay. And then, uh, baka bukas or update ko kayo sa aking sari-sari store kung ano yung mga napamili ko guys. So ayan na nga guys. Yan. Iniisa-isa ko yan. Binidisa, kasi guys, ang ginawa ko guys, sa isang lugar na lang ako bumili. Hindi na ako naghanap. Pero dapat mali pala yun. Kasi guys, alam nyo ba dito sa way na to guys is Mahal din ang kanilang mga presyuhan dito. Kung napapansin nyo yung bawang na yan guys ha, papakita ko sa inyo guys kung magkano, no? Grabe talaga yung tinaas ng mga produktong gulay. Diyos ko, paano na ang mga Pilipino niyan? Diyos ko, kaya talaga guys, tipid-tipid tayo talaga guys. At kung saan tayo makakamura guys, doon tayo. Yung talong nga guys, alam nyo ba, bili ko dun ilang peraso lang, no? sixty-four pesos. Ang tinagay ko, ang nilagay ko dun, ang tinanggal ko is yung pepino. Kasi yung pepino guys, umabot ng ninety-four pesos, dalawang peraso lang yun. Diyos ko, di ko nga alam. Tinatanong ko naman si ate kung bakit nagmahal yung mga produktong gulay, no? Nakakaloka ka talaga, te. <laughs> Kasi yung ampalaya, bumili na rin ako niyan. So, sa halagang one thousand guys, ang dami ko ang natira dyan. Yung excess guys is kumain pa nga ako. Ayan si madam, oh. Pinapalista ko para malaman ko yung mga pinamili ko guys. Kasi nga, syempre, ang hirap din maglibot-libot. Pero wala akong nagawa. Tinanggal ko nga yung pipino kasi ninety, ninety-eight something guys. Dalawang piraso. Papayag ka ba nun? <laughs> Nakakaloka guys. So please like, share, and subscribe my YouTube channel guys para updated ka sa mga bago kong video. Kung napapansin nyo, ang ganda ng arrangement niya ng mga dila-dilata, no? So, comment down below guys, magkano ka? Ayan guys, so, naka, pipino ninety-eight, kamatis thirty-eight, forty-six, sixty-eight, seventy-eight, sixty-four, ten, kangkong ninety-eight, diba yung pipino? Kaya tinanggal ko yung pipino at nakabili ako. Ay, taray, ang fresh pa rin ni madam. So, comment down below guys kung nagmahalan din ba sa inyo yung mga produktong gulay, talong, sibuyas, singkamas, kamatis, bawang, luya, at sa paligid-ligid ay meron pa. So ayan na nga guys, fifty pesos yan. Bili ko dito, yan. fifty pesos lang yung tatlo na yan. Hindi katulad naman dun guys, hindi makatarungan yun, ninety-eight pesos, nakakaloka. So ikaw bilang nanay, ay taray nanay, <laughs> bilang nanay, pipili ka talaga ng mura, dekalidad pa, kasi pwede naman mamili talaga. At ayan nga, napabili na rin ako dito ng libreng kayod. O, diba? Pakayod na kayo dito, girl. <laughs> Yung mga taga sa Kiko Guide, guys. Nakikita nyo ba yun sila Manong? Ayan. So, ayan. Pag nakita nyo ako sa Kiko, shout out lang kayo sa akin. At bumili rin pala ako ng asin, guys. Yung asin na yan, guys, is limang piso naman yan. So, sampung piso yung binili ko kasi malapit na maubos ang asin sa amin. So, ganun din ba kayo, guys? Pagka malapit na maubos, bumibili na rin kayo. So, ayan, puro barya yung binigay ko kay Manong para hindi mabagat, mabigat sa bag ko. And sabi nga ni Mother Earth, bumili daw ako ng lansones. Yung lansones naman dyan guys is forty. Ay, ayun, tama, forty o one fourth lang, forty, Diyos ko. Pero matamis naman siya. Binili ko lang, halagang fifty pesos naman guys, bumili ako ng lansones yan. Mga pa, mga pabili lang ni nanay ang, tapos bumili lang ng konting yosi guys. Ayun lang, pa konti-konti lang muna ang ating paninda guys kasi gusto natin makapag-jipon-jipon para sa darating na Kapaskuhan kasi kailangan natin ng mga stock sa Pasko, diba? Gusto mo yon? At kung hindi ka pa nakasubscribe guys, please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video guys. So ayan na nga guys, nakapamili na ako ng lansones. At syempre, sabi ko may sukli naman dun sa sigarilyo.
Bumili ako ng pagkain kasi nagugutom talaga ako guys. Ang binili ko naman, ang binili ko naman guys, ayan, sinigang guys. Alam mo ba, mas mura pa yung sinigang guys. So eighty lang, eighty pesos lang yan guys. May kape ka na, may sinigang ka pa, may kanin ka pa. Hindi katulad nung ano, pipino, Diyos ko, ninety-eight pesos. Diyos ko, nakakaloka. At gusto mo nga magpakulay ni mama, bumili rin ako dito ng uh, sa Bremode kasi guys, yung pangkulay na dati, kasi nagre-reband ako guys, nagkukulay din ako. Ayan, yung Bremode talaga yung product na nagustuhan ko. Kapag may puti ang buhok, point six, bibili kayo ng oxidizing na point six, bali twenty-five pesos lang naman yun dito. Ito yung lagi kong binibilihan dati ng mga gamot-gamot sa buhok nung nagre-reban-reban pa ako guys. Ayan, uh, burgundy red ba? Ah, tama, burgundy red, burgundy red yan guys. Ang gusto ng kulay ni mama para dumikit talaga, ayan o, eight point four five. So ayan, para dumikit talaga yung kulay sa buhok niya. Ayun. At bukas naman, papakita ko sa inyo paano magkulay. Ayan o, Bremode, twenty-five pesos lang yan guys. So nakaset ang binili ko guys is one hundred na. Meron na siyang suklay. Tapos yung ano ba yun? Gloves guys. Ayun guys. So ayun lang naman chika-chika ko ngayon for today's video guys. Namili-mili ako dito sa Camarin Kiko, dito lang sa amin. So ayun guys, abang-abang na lang kayo tomorrow sa aking vlog. My daily vlog lang naman yan guys. Ayan guys, fifteen pesos binili ko yan. Para isang set na kung papakulay ulit si mama, edi kukulayan ko siya. Ayun lang, ganun lang ang gawain ko dito guys. Routine ng bakla. <laughs> Ayun lang guys, malapit na matapos ang ating vlog na to. At kung hindi ka pa na-subscribe, bye bye guys. Subscribe na. Bye bye. Mwah.